Kapag bumili ka ng tatlong karton ng barley, ay mayroon ng pa-discount si seller. Kaya huwag mo nang palampasin ang pagkakataong ito. Ang isang karton nito ay may lamang 10 sachet. Paano ba ito inumin? 150 ml ng regular water at ibuhos mo tong isang sachet. Pwede rin yung malamig na tubig. Haluin mo lang ng mabuti hanggang sa malusaw lahat yung powder. 30 minutes before breakfast bago mo inumin. Uy, pwede rin sa gabi ha, bago matulog para mas mahimbing yung tulog mo. Hindi ako seller. Ang family ko ay isang barley user. Nagsisimula kaming gumagamit nito noong na-diagnose ng cancer yung anak ko. Sa isang araw, tatlong sachet ang pinapainom ko noong first month lang. After 1 month, isang araw, isang sachet na lang for maintenance. At hanggang ngayon, pwede rin i-check mo yung profile ko kung gaano ka totoo. Check out na.